Shout out sa inyo lahat, magandang tanghali. Dito tayo ngayon sa Anonas. Oh. I-update natin ng araw na to, September 4, 2025, yung last vlog natin, nung new arrival pa. Tingnan natin kung maraming mga display, bagong display. Kaya mga tropa yung mga sapatos dito. Mga trip nyo mga sapatos dito, puntahan nyo na lang dito sa Anonas, malapit sa LRT Station. Ayan oh. Tulungan yung mag-fix dito hanggang dulo. Let's go right. Pero pa yung location nito. Yung highway na yan, papunta Cubao yan. Ayan o, LRT na yan. Kung galing kayo sa Cubao, tawid na kayo. Tapos baba. Tapos dito lang yan. Oh, AP Wilkins. Ayan yung ukay-ukay na to. Yun yung ukay-ukay na yan. Oh, no. Garments nila, oh, nakabagsak presyo na rin, oh. 165. May tawad pa yan mga tropa. Mga bag dito, baka trip nyo. Ayan, polo, t-shirt, 185 na lang. Ano, dami pang pipilian mga tropa, oh. Mga damit, oh. Mga bag dito, tingnan natin sa taas, mga bag. Ayan, mga bag dito. Kayo na bahala mamili, puntahan nyo na lang. Madakpatan nyo dito yung legit na bag. Ito, mga bag na pang travel, oh, malalaki, oh. Tapos dito, mga bag na pang ano, pang purma, pang alis. Tapos sleeveless, 100 na lang yan. T-shirt, 165, 200. Yan, oh. Cargo pants, 275. Tapos dito, 185, slacks, 255. Ayan, baka tripan yung mga slacks dyan. Yung jacket, tingnan yung mga tropa, oh, 275. Ang tama ngayon, malamig, bare month na. Kailangan nyo yung jacket, talagang 75 lang. Tapos dito naman tayo sa mga sapatos, oh. Ayan, oh. Nakaraang buwan, nag-new arrival sila nung August 22. I-update natin ngayong araw, September 4, 2025. Ayan, mga sapatos, oh. Tara, let's go. Ito yung una natin nakita, oh. New Balance na 503. Ang ganda ng ilalim to. Version 1.8. Tapos ang size nito mga tropa, size 8. Ayan, oh, baka trip nito, oh. Naghahanap ng New Balance dyan, oh. Ang ganda mga tropa. Ang ganda ng mukha, oh. Bago-bago pa. Tapos ito pa, oh. New Balance pa rin, oh. Version 1.8. Okay pa yung swilas nito. Yung size natin, Yun, 8.5 mga tropa. Oh. Baka trip nito. Naghanap ng New Balance dyan. New Balance lover, oh. Muntik na mahulog. 530 din, oh. Presyong 1.8. Ito pa, oh. Adidas, oh. Oh, gwapong Adidas na mga tropa. Tingin nyo. Ang ganda ng ilalim pa, oh. Solid na solid pa ilalim. Presyong 1.8. Siyempre may tawad pa to. Ayan, presyo ano natin, size natin. Ano, 10.5, oh. Baka trip nito katropa. Adidas, oh. Boston. Boston, ano to? Kulay. Natin mga tropa yung Brooks na to. Kaso lang ng insole, oh. Presyong ano na siya? Presyong 1.4. Ayan, tingnan natin yung size nito. Brooks. US 8.5 mga tropa. Baka trip ito. Ang ganda ng color niyo. Pang running shoes. Kasi wala ng insole mga tropa. Presyong 1.4. Ito pa, oh. Maasik mga tropa, oh. O, presyo 1.4. Oh. May issue lang yung swilas nito. Kunting gas-gas lang. Presyo 1.4. Tapos ang size nito. Size 7, size 8. Yung size 8, oh. Oh, naghanap ng asik dyan, oh. Pang running shoes, oh. Tapos ito pa, oh, Skechers, oh. Kung babae, presyo 1.3 lang siya, oh. Ito na yung swilas niya tropa. Kunting gas-gas lang. Tapos ang size nito, ang size natin, hindi natin makita ang size nito yun. Ito. Ito natin makita yung sa gilid, oh. Ayan. US size 8 mga tropa. Skechers, oh. Pang running shoes. Pang babae. Ito pa, oh. Nike ba to? Kaso medyo maliit mga tropa. Presyo 1.3 lang. Kaso may issue na mga tropa, may punit na gilid. Walang size. Siguro mga size 8, mga size 6. Ito, tingnan natin to. Yung sapatos na to. Presyong 1.2. Ito, tingnan natin Nike ito. Ang ganda pa, oh. Presyong 1.3 lang. Kaso mukhang maliit na mga tropa to. Tingnan natin size. Yun, size 8. No, size 8 mga tropa, oh. Naghanap ng ano no, Nike Zoom. Pang running shoes. Tapos ito pa, oh. Nike pa rin, oh. Oh, 1.4. Yung swilas, irag-turag mga tropa ang swilas nito. Yung size. Mas medyo maliit lang, 7.5.
Presyo 1.4. Tropa, tingnan natin to. Yun, Onitsuka Tiger oh. Oh, ganda pa ng ilalim mga tropa oh. Magkano ang presyo lang oh. Mura lang to oh. Presyo 1.6 lang oh. Tapos ang size, size 8. Yun oh, ganda nito oh. Onitsuka Tiger, presyo 1.8 lang mga tropa oh. Size 8. Tapos ito Lacoste oh. Lacoste na triple white. Yan oh, presyo 1.4 oh. Okay pa yung swilas ito ah. Tingnan natin yung size. Yun, size 8. Kaso may issue na mga tropa oh. May konting mancha na to. Pero makuha sa ano to? Sa Davao. Ganda ng inaalin pa. Presyo 1.4 lang siya oh. Tapos ito, tingnan natin yung Skechers nito. Mukhang malaki ito mga tropa. Wow, ang ganda ng ilalim pa oh. Magkano lang? 1.6. Tapos ang size, tingnan natin yung size. Mukhang malaki nga to. Yun, yung size 11 oh. Naghahanap ng Skechers niya, no? Size 11. Presyo ano na to? Presyo 1.6. Ito pa. Nike Air, di pa nakuha mga tropa oh. Ganda ng ano ito, sintas oh. Just do it. Presyo 1.4 lang siya. Kaso lang, swilas, inner toe drag lang. Tapos ang size. Yung size nito, hindi natin makita. Siguro mga size nito mga 9.5. Ayan pala, yung size oh. Yun, size 9 mga tropa. Tropa oh, Timberland oh. Baka naghahanap ng Timberland dyan. Oh, baka ito yung hinahanap nyo, no. Oh, presyo 1.6 lang, goods pa ilalim. Tapos ang size, yun, medyo nabura yung size dito mga tropa, hindi natin makita. Yun, size 8. Yun, naghahanap ng ano dyan, oh, Timberland, oh, pampurma. Yan, oh, ganda ng ilalim. Pero presyo 1.6. Hanap pa tayo mga tropa yung mga dito, solid. Ito pa, oh, may nakita tayong K-Swiss dito. Ano, naghanap ng K-Swiss dyan, oh. Yun, goods pa ilalim, oh. Magkano presyo? Presyo 1.9. K-Swiss. Tapos ang size, yun, size 9.5, oh. Mga type nyo katropa na, naghanap ng K-Swiss dyan, oh. Ang ganda ng K-Swiss dito katropa, ang ganda ng ilalim po. Presyo 1.9. Siyempre may tawad pa mga tropa to. Ayan, hanap pa tayo na mga sapatos dito. Ito, tingnan natin itong Nike na to. Ito, solid din mga tropang Nike na to. Oh, ganda ng ilalim, di ba? Kasi medyo mahal lang. 2, 2, 2. Ayan mga tropang size niya. Pero ang ganda nito. Nike.
Asang size nito? Tingnan natin yung size. Baka update niyo yung size nito. Yun, size 10, oh. Ah, naghanap ng Nike dyan, oh. Ang ganda nito katropa. Solid na solid, oh. Ganda pang ilalim. Ang ganda ng ano na to. Adidas. Kaso mukhang maliit lang, oh. Pang batang size. Oh, mura lang, oh. 1.3. Ang ganda nito katropa. Taboso style to. So ano lang. Medyo maliit lang, oh. US size 6. Made in Vietnam po. Ah, made in India pala, sorry. Ang ganda nito katropa. Sayang, maliit lang, oh. Tapos ito pa, Nike, oh. Nike na Nike, Nike na Zoom Air. Zoom Air. Nike SB. Oh, ang ganda ng ilalim to. Mura lang to. Presyo 1.6 lang. Tapos ang size. Yun, oh. Kita nyo katropa. Ang size nito, 9.5. Patrick nito. Naghahanap ng Nike SB dyan. Ganda ng forma nito. Solid ng ilalim pa. Tapos ito, ano to, Adidas. Ay, Swiss. Kasi mukhang maliit lang siya, oh. Presyong 1.2. Tapos ang size, kaso maliit lang, size 6 mga trops. Ganda ng pangbata, oh. Pangbabae yung kulay. Swiss. Tapos meron tayong nakita ditong Puma. Kaso mukhang maliit din. Pangbata din size. Mura lang siya, oh. 1.3. Meron ko ng Puma na Gamoso style. Tingnan natin size. Yun, US 7.5. Ito pa mga tropa, oh. Hoka, oh. Kaso mukhang maliit din, oh. Presyong 1.3 lang. Tapos ang size nito, yun, 6.5. Maliit na mga tropa. Ang ganda nito ng Hoka na to. Presyong 1.3 lang, oh. Hoka pang running shoes. Tapos ito, tingnan natin to. Yun, Skechers ba to? Yun, Skechers nga. Oh, 1.3 lang, oh. Mura na mga tropa, oh. Pang forma, pang running shoes. Yun, medyo maliit lang, 7.5. Ang ganda nito tropa, oh. Ganda ng ano to. Ganda ng ilalim. Tapos ito pa, oh. Ano to? Anong sapatos to? Maestro. Oh, ganda ng ilalim, oh. 1.6. Yung, anong sapatos to? <clears throat> Ay, Lotto. Ay, nandito na yung Lotto sa ukay, oh. Magkano ang market nito katropa? Mahal to. Lotto. Nasa 1, 1, 2 plus din to. Dito, 1.6 lang, oh. Bago pa, oh. Ganda ng ilalim.
Yun, may nakita tayo dito mga tropa. Oh. Adidas na kumikinang, oh, babae. Oh. Wow. Kulay orange. Light pink yata tong kulay dito eh. Kung magkano ang presyo? 1.8. Sulit ng ilalim oh. Kung babae lang, ganda ng kulay ah. So maliit lang. 6.5. Ang ganda nito tropa, kumikinang. Highlights, highlights yung ano nito, kulay oh. Ganda ng ilalim. Tapos ito pa oh. Wow, Skechers na pang running shoes. Presyo 1.8, goods pa ilalim. Yung size nito, tingnan natin size para sigurado tayo. Oh, medyo malaki oh, size 9. Hindi nga, size 9 to. Medyo maliit lang ah. Gano, gaano, pang running shoes. Sa kabilang side oh. Tapos na tayo dun. Dito naman tayo sa kabilang side. Hanap tayo ng dito, solid na bagong display nila. Update natin araw na to. September 20, September 4 ngayon, 2025. Yung Skechers sa bago. Magkano ang presyo nito? Hindi natin makita ang presyo nito. 1.2. Ito, Ultraboost oh. Kaso maliit lang. 1.2 lang ang tropa. Kaso mukhang maliit lang itong Ultraboost na to. Yun lang. <coughs> Ay, sorry. <laughs> Ate ako na. Maliit lang, <laughs> 7.5. Kasi ano tawag doon? Ulitin natin. Rewind, rewind. US 4.5 pala. <laughs> Sorry. Nakaching ako doon. Hanap pa tayo mga tropa yung mga sapatos dito. Ayan o. Hanap tayo medyo malaki. Ito, Asics ko. Oh, presyo 1.2 lang oh. Mura lang yung Asics dito mga tropa. Presyo 1.2. Oh, magkano, anong size nito? Size ito. Okay pa yung swilas. Kunting ano lang, gas-gas. Ito, Vans oh. Tingnan natin Vans na to. Ang ganda ng ilalim po. Magkano ang presyo? 1.3. Tapos ang size. Yun, 7.5 ang size nito mga tropang Vans na to. Maliit lang. Ito, pila oh. Mga may issue na tropa yung swilas nito. 1.2. Tapos mayroon tayong nakitang ano dito. Yun, ganda nito. 1.2 lang siya. Nike Air. Tapos ang size.
7.5.
The end of the song. Next time you sing along.
Pero goods pa ito tropa oh.
Trust me, there's nothing wrong.
Kaso may ano lang oh, may gas-gas na yung ano nito, gilid oh.
I just need to carry on, 'cause society's a myth. Put there to make you sit.
Ganda pa na ilalim nito.
Listen to what they give. Don't ask questions, shut your lid.
Ito Adidas oh. Tingnan natin Adidas na to.
Yeah, don't ask questions, shut your lid.
Oh, ganda ng ilalim po.
I need to run away from this and go get off the grid.
Presyo 1.2 lang siya oh. Adidas.
Feel like my brain is overloaded, man, I'm losing it.
Ang size 6.5.
Don't let them tell you what to do, man, they don't know shit.
Made in Indo. Kaso may issue lang tropa. Ipunit na siya. Pero ang ganda ng ilalim, solid pa. Mga tropa, oh, may nakita tang asik dito. Ang ganda ng ilalim oh. Presyong 1.3 lang oh. Tapos ang size, kaso mukhang maliit lang. Yung size 8 oh.
I feel like I'm losing my mind.
Patrip niyo tropa to, asik to na pang baseball oh.
Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
Pang football oh. Ganda ng ilalim pa, solid pa. Muntik na mahulog.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for 1,000 faces. Hey, give me that crown, get in my way and to be put down. It ain't your place, all this my town. If I want that shit, then I'll get it right now. I'm losing it, the noose it fits, some losing shit, a stupid myth. You choose to live or choose to dip, you choose to fight or lose your grip and lose a gift. Oh. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. Yeah. There's no mercy in this world, just hunger thirsty persons in different versions. Each new update, that shit worsens. Why? Pull back the curtain and you'll see the different vermin. We all have different burdens that all seem to cause disturbance. Yeah, so do me a favor, don't treat me like a neighbor. Don't need the different flavors of your problems just to savor. I've got my own issues, I need a comb to get through. Don't need to groan with you, just go get your own tissue. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
That's it, the end of the song. Next time you'll sing along. Trust me, there's nothing wrong. I just need to carry on, 'cause society's a myth put there to make you sit. Listen to what they give. Don't ask questions, shut your lid. Yeah, don't ask questions, shut your lid. I need to run away from this and go get off the grid. Feel like my brain is overloaded, man, I'm losing it. Don't let them tell you what to do, man, they don't know shit.
Dito naman tayo sa mga pangporma. Oh, person 1 to lang mga tropa. Balat na balat oh. Ito pa. Yan natin.
I feel like I'm losing my mind.
Ito pa, pangporma. Ang ganda nito.
Is everybody in the world blind?
Kumikinang. Magkano yun siya? Oh.
Please, Lord, give me a sign, a sign.
Presyo 1.8 mga tropa. Ito pa.
I feel like I'm losing my mind.
Balat. Mga black shoes mga tropa. Batrip nyo to.
Is everybody in the world blind?
May naghahanap ng black shoes dyan oh.
Please, Lord, give me a sign, a I wanna be the greatest.
Ito pang gwardiya to. Magkano presyo nito? Kaso may issue na tropa yung swilas ito.
Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest.
Ito, black shoes din to.
I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement.
Ito.
Statement, the top is so vacant.
Pwede na.
I don't hear shit that I think is amazing.
Mga tropa kulay orange. Ah.
Waiting for my day when I'm playing sold out shows for 1,000 faces.
Tayo. Ito asik oh.
Hey, give me that crown, get in my way and to be put down.
Black shoes.
It ain't your place, all this my town. If I want that shit, then I'll get it right now.
Oh.
I'm losing it, the noose it fits, some losing shit, a stupid myth. You choose to live or choose to dip, you choose.